LIZA Soberano, inamin ang pagkakaroon ng bunso. Nagulat ang mga fans nang inamin ni LIZA Soberano na siya ay buntis na. Sa isang emotional na post sa social media, ibinahagi ng aktres ang magandang balita sa kanyang mga taga-suporta. Ayon kay Liza, ito raw ang pinakahinintay na sandali sa kanilang buhay ni Enrique Gil. Sinabi niyang puno siya ng saya at pagpapasalamat sa pagkakataong maging ina. Inamin din ni Liza na nahirapan siyang itago ang balita, ngunit ngayon ay handa na siyang ipagmalaki ito. Ipinahayag naman ni Enrique Gil na labis ang kanyang kaligayahan at suporta para kay Liza. Nagpasalamat sila sa kanilang pamilya, kaibigan, at mga tagahanga sa patuloy na pagsuporta. Sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, tinitingnan nila ito bilang isang biyaya. Patuloy nilang ipinapaabot ang kanilang pasasalamat sa lahat ng nagbigay ng pagmamahal at dasal para sa kanila.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.